Hi friends, ani naghatod na mo amo ang mga anak sa eskwelahan. Ah, sila nga abot na mi diha sa eskwelahan, nanaog na na sila. Na ana kisa na silang papa wa na tagag balon kay walay sweldo. Kay kuan ra man gud ni among sweldo, friend, manang kana nga time wala mi kahatag nga balon. Balon lang nga pagkaon nila na akong mga dalaga. Na nihapit mi sa Bunawan, man Bunawan. Na na diha ah, burger. Ah, pagkahapon na amo na silang gisundo kay delikado na kay panahon karon di ka magsundo sa mga estudyante. Ah, na akong mga anak guys, ang mga friend ah. Bless na. Sayo ra mi human sa trabaho, among gisundo among mga anak kay uso lagi kay kidnap kidnap lagi rong panahon na eh, manang dili na ta magkumpiyansa. Na magkumpiyansa maatlan ta sa mga animal ng mga tao.